Hello, hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. Yan guys, tayo ay aakyat sa atis. Yan guys, oh. Tara, samahan niyo ako. Atis na to guys, nasa likod lang to ng bahay. Bihira ko lang siyang pinipitas. Kaya ang kumakain, mga ibon lang. Yan guys, oh. Yan, sinipag akong umakyat ngayon.
Ang laki guys.
Yan, mamimitas tayo at dito natin kakainin sa taas. Yan guys, oh. Yan, hinog na tong iba guys. Yan, ang lalaki pa. Eto guys, ito guys. You know.
Ang laki ng bunga. Hinog na yata.
Pag umakyat kayo ng atis guys, mag-ingat kayo sa inaapakan nyo.
May butas yung isa.
Kasi yung sanga ng atis ay marupok.
Butas yung isa guys.
Parang pag-ibig. <laughs> Hello, hello guys! Kumusta kayong lahat? Salamat sa walang sawang manood sa aking mga upload. Ito na guys. Siyempre guys, may nakuha tayong atis. Hinog na. Yan guys. Oh. Yan. Kakainin natin yan guys. Pero guys, unang kagat sa inyo. Yan guys. Yan. Ang tamis pag hinog sa puno. Yan guys.
Yan guys. Siyempre guys, ako ang uubos nito guys. Yan. Ang sarap na ito guys. Oh. Pero pag nahulog ako guys, saluin nyo naman ako guys. Yan.
Ang sarap. Ang tamis. Matamis siya.
Bye guys. Yan, bababa na ako guys. Dahan-dahan lang tayong bumaba. Yan, ito yung lahat ng nakuha natin guys. Oh. Yan.